Sa iban pa nga balita, lalaki nalumos pagkatapos nga ginapahayag naglumpat sa taytay sang floodway sa Buhang, Jaro kag nagpalutaw-lutaw. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Nagtingob ang mga personnel sang Iloilo C D R R M O, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, kag mga volunteer rescue group sa pagpangita sa lalaki nga ginapasuni naglumpat sa taytay sa floodway sa Buhang, Jaro kaina sang aga. Mga alas siyete trenta sa nakita pa ni Marlon ang lalaki nga nagalutaw-lutaw. Apang sang ulihi, iya natalupangdan nga ini ang nagsarurot na.
Pagbalikid ko liwat, away na nagsarurot na sa tikin dali-dali ko butang akong helmet, nagsalong. Kay giningaga ko patani.
Oo.
Kaso ti ano kay baskog ang ano sang tubig. Wala, wala ko na naabot.
Sa tinutuyo nga makita ang lawas ng lalaki, ginsuyod sa mga rescue personnel ang floodway. Apang makaligad ang pila ka oras, wala gid ang mga ini sa nasapwan. Wala pa makilala ng lalaki, apang base sa mga nakakita sa iya, mabakod kuno ang iya panglawason, kag ginabulubanta, nagapangidaron sang treinta anyos. Wala man sa nakahibalo kung ano ang tuyo sini sa paglumpat sa floodway.
Normal man. Floating-floating man lang sa.
Upod kay Marvin Lauderes, Julius Bilacaol, one, Western Visayas.